Tiniyak ni Senate President Chiz Escudero kay suspended Bamban Mayor Alice Guo na ligtas siya sa kustodiya ng Senado sakaling siya'y sumuko o arestuhin ng Senate Sergeant at Arms. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Matapos ilabas ng Senado ang arrest order laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, pagtitiyak ni Senate President Francis Escudero.
Ginagarantiya ng Senado sino mga dadakpin para idetena sa Senado ang seguridad nino man, kabilang na siya. Na-identify na namin ni General Angkan yung pagdedetenihan, hindi lamang sa kanya, ulitin ko, sa iba pang inisyu ng warrant of arrest ng Senado.
Para kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, lahat ng ahensya ng gobyerno na may police powers dapat magtulungan para hanapin si Guo. Pero mas maigi raw kung susuko na lang siya. Banat naman ni Senadora Risa Hontiveros kasunod ng mahabang post ng alkalde sa Facebook na iginiit na isa siyang Pinoy.
Kung nakakapag-Facebook ka, siguro naman kaya mo nang humarap sa Senado. Ginamit mo pa ang Facebook para sa pagpapakalat ng fake news na Pilipino kayo. Hindi ka Pilipino. Ang titibay na ng ebidensya.
Ayon sa kampo ni Guo, hindi na sila nagulat sa inilabas na arrest order. Sabi ng abogado ni Guo na si Attorney Stephen David, nasa Pilipinas pa rin ang kanyang kliyente. Pero pinayuhan na rin daw niya itong lumantad sa Senate hearing.
Nagpi-50-50 siya. Una, ang advice ko sa kanya, mag-appear ka, i-honor natin yung legal process. Kasi nga, hindi naman tayo pwede magtago habang buhay. Sayang naman yung buhay natin na masasayang sa pagtatago, magiging fugitive ka. Kaya kailan yun, di ba? Hanggang kailan ka magiging gano'n? Sayang, di ba? Samantala, kung mag-a-appear ka, eh ang kailangan, di naman yun para parusahan siya kasi may presumption of innocence pa rin.
Samantala, may panibagong rebelasyon na pinakawalan si Hontiveros hinggil naman sa umano'y kapatid ni Michael Yang. Matatandaang si Yang ay dating advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang kumpanya ni Alice Guo, ang Baofu, ay may direktang transaksyon sa joint account ng dalawang tao. Ang isa si Yu Zhengkan, na incorporator ng Hongsheng, ang POGO na ni-raid sa Bamban, Tarlac. Ang kasama niya sa account ay isang nagngangalang Hongjiang Yang. Who is Hongjiang Yang, you may ask? Kapatid po siya ni Michael Yang. Yes, the same Michael Yang na dating economic presidential advisor kuno ni Duterte. Sabi ko nga, mukhang one big happy family pala itong mga POGO at Pharmally members.
Baka nga itong Pharmally pala ang farm na kinalakihan ni Alice Guo.
Ayon naman sa abogado ni Michael Yang, hindi niya alam kung may kapatid ito. Sa ngayon, wala pang impormasyon sa kinaroroonan ni Guo. Ayon naman sa dating tagapagsalita ni Duterte, desperado raw si Hontiveros sa pag-uugnay sa dating Pangulo sa umano'y anomalya sa Pharmally at maging sa Pogo. Wala raw legal na basihan para idawit ang dating presidente sa korupsyon. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.